Good morning! Yan, kagigising namin ni Irisa. Kaya ako ay magtutoothbrush at maghilamos para mag-prepare ng breakfast namin together. Yan. At last, pumasok na din yung tatay namin kasi hindi siya pumasok nung <clears throat> sorry. Hindi siya nakapasok nung uh, Martes, Miyerkules. Uh, oo. Kasi nag-shutdown shutdown daw yung ano electric doon sa sa ano sa site kaya hindi sila nakapag-work. Kaya stay home siya. Kaya hindi ako nakapag ano ng videos ko. Meron akong videos nung isang nung isang ano kahapon, kaso lang panay ang silip, sinisilip lagi yung ano yung cellphone ko kung naka-on. <laughs> Baliw talaga yung tao na yun. Hmm. Ayan guys, pinalitan ko na ulit yung sabon ko kasi nung nag-impake ako dun sa kabila, hindi ko alam kung saan ko naisiksik yung likas papaya. Kaya nung pumunta ako dun sa Filipino store nung isang araw, wala naman silang papaya, ubos na. Kaya ito na lang yung binili ko. Try ko nga itong Kojic. Pero maganda naman siya, kaso lang, meron yung matapang masyado sa mukha ko, para siyang mahapdi. Mahapdi siya, kaya nilalagyan ako, naglalagay ako ng moisturizer. Yung papaya kasi, sa bagay yung papaya dati, ganun din dito sa mukha ko, ang hapdi-hapdi niya. Pero nakikita ko naman para na siyang nag, ano, nag-white yung skin ko. Tapos ang inilalagay ko, ito guys. Ayan, snails. Snails daw, pero snails oh. Pero Chinese naman ang nakasulat. Yan na yung nilalagay ko na moisturizer kasi yung, yung dati na inilalagay ko sa mukha ko, naubos na. E matagal pag nag-order ako doon, ma matagal. Kasi sa ano ko yung in-order, parang sa Lazada yung in-order ko dito, pero Temu yung dito. Ayan, tapos na tayo maghilamos. Tapos maglagay tayo ng moisturizer. Rosemary lotion. Pero pag ginamit ko naman siya guys, alam niyo ang amoy niya, para siyang pulbo.
O, alam mo yung Johnson na pulbo? Ganun ang amoy niya. Tapos, hindi siya, hindi siya maano sa skin. Pag, paglagay mo ng skin, ganun pa din na ano, para siyang, oh, amoy Johnson powder. Tapos hindi naman niya na anuhan yung skin, nag, hindi siya nagsis, nagsosoft. Ganun pa din. Hindi naman siya effective. Bili pa naman ako ng buy one take one daw, buy one take one daw, baka naman fake ito. Itong nabili ko. Kaya hindi ko siya ginagamit. Kaya sabi nila sa akin, baka ano yan, baka copy-paste lang. <laughs> Copy-paste. Alam mo naman sa Pilipinas, ang daming mga budol-budol. Nung nandun ako sa Pilipinas, ang dami kong nai, ang dami kong ano, order na puro scam. Kaya minsan mahirap mag, mag ano eh, kaso lang siyempre online yan eh. Paano mo makikita? Kaya pag nag-order ako dati, tinitignan ko yung mga review. Kahit maraming review, ganun pa din. Meron at meron ka pa din na titsimpuhan na ano, na hindi maganda. Huwag natin lagyan dito sa may ano ng mata kasi mahapdi. Mahapdi po siya, guys. Kaya hindi ko sila nilalagyan. Ayan, nagising na si Stewart. Kasi anong oras na siya natulog kagabi, guys? Alas onse na. To twelve. Aha. Lambot na ng ating face lock. Yan. Mas, mas bet ko sana yung product ni Madam Kilay. Maganda talaga yun. Kasi na-try ko na yung Mamro. Tsaka yung mga coffee, coffee, eh, coffee product niya. Yun ang nagpapayat sa akin dati. Yung ano ni Madam Kilay. Pero, ang mahal dito. Hindi ko siya afford. Yung pambili ko na lang, eh, ano ko na lang siya ng gamit ko. Kaya ano, pabili na lang ako ng marami pag uwi ng auntie ko sa January kasi uuwi siya magbabakasyon. Tapos babalik sila ng February. Pabili na lang ako doon sa Pilipinas. At least mamura-mura doon.
Ma, tapos na tayong mag skincare. Kasi grabe ang lamig dito. Yung itong lips ko, grabe pag naandyan ako sa labas. Kaya kailangan nakaano ka, nakalagay ka ng uh, lip balms, lip balm. Para hindi mag-ano yung lips. Yung anak ko din, nilalagyan ko sila ng mga ano, yung moisturizer din na lotion. Tsaka dun sa ano ng face nila. Kasi si Iris, nagdra-dry na din yung ano niya, yung face. Ayan guys. Start na tayo mag-prepare ng pagkain natin ng breakfast.
Good.
Oh.
I didn't do that.
Ah?
I'm not doing nothing because I have this cough all the time.
Do you have your cough all the time?
Yeah.
Dito kami natutulog guys. Ayan o. Dito kami ni, ni Iris at saka dyan si Iris. Dito naman ako. Maliit lang ang space pero kasyang-kasya naman ako dito. Diyan si Iris. Ayoko kasi tumabi kay Iris minsan kasi ano siya, ma, ma, ano, ma, ano siyang, para siyang helicopter. Natatadyakan niya ako lagi. Magtatay. Oh, diyan sila oh. Ayan si Stuart, tulog pa. Hmm. Tapos ayan yung mga luggage namin. Oh. Ayan. Ayan yung, naku, ang dumi pa ng ano.
So is this what it looks like because I can't put the
Are you are going to do your homework again?
Yes.
Okay. What do you want to eat? Mag, nagsusulat.
Prepare for takeoff.
Yeah.
Yeah.
Nagsusulat siya kung ano-anong sinusulat. Naggagawa ng arts arts. Kaya, hinahayaan ko na lang din. Mas mainam na yan kaysa yung laging naglalaro ng ano, laging nanonood ng tablet. Oo, nanonood siya ng tablet pero habang nanonood, naggagawa siya ng mga mga kulay-kulay. Kasi naglagay tayo ng sugar. Ubos na yung sugar namin. Sa paano yan, nakadikit pa din. Ayan. Okay. Magandang umaga sa inyong lahat. Tara na't magkape tayo.